Si Julia Barretto ay may tapat na sagot nang tanungin siya tungkol sa mga netizens na nagbibigay ng mga chismis na tapos na ang kanilang relasyon ni Gerald Anderson. Sa kanyang guest appearance sa isang kamakailang episode ng Magandang Buhay, binuksan ni host Melai Cantiveros ang paksa ng mga hiwalayang relasyon at tinanong kung naapektuhan si Julia kapag lumalabas ang issue sa internet na naugma na sila ni Gerald. Inilabas ng aktres ang kanyang nararamdaman dito. Sinabi niya, parang ganun ang balita tuwing buwan sa loob ng ilang taon na talaga, hindi ko rin alam saan nanggagaling. Ipinahayag niya na natutunan niyang tingnan na lang ang maganda sa mga bagay at kung paano nila napoprotektahan ang kanilang privacy sa kanilang relasyon. Akala ko ite-take ko na lang siya as a compliment siguro, nakakagawa kami ng sarili naming pribadong mundo na hindi nila alam masyado kung ano ang nangyayari sa partnership namin. And I think it's a conscious effort on our end na talagang protektahan, na hindi kailangan mag-overshare, hindi dapat bawat galaw kailangan alam ng lahat, so siguro that's why they think na break na kami, dagdag pa niya. Gayunpaman, pinatunayan ni Julia sa mga manonood na masaya sila ni Gerald sa isa't isa sa ngayon. Ang mga komento ng lokal na bituin tungkol sa kanyang buhay pag-ibig ay dumating habang ilang celebrity couples ang nagpasyang tapusin ang kanilang relasyon, kasama sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, Kim Chiu at Xian Lim, Jericho Rosales at Kim Jones, at sa Alingawngaw, sina Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Si Gerald at Julia ay nagbigay ng lihim na espekulasyon ilang buwan matapos ang paglabas ng kanilang pelikula noong dalawang libo at labinsyam na Between Maybes, bago tuluyang kinumpirma ng aktor ang kanilang pag-ibig noong Marso dalawang libo at dalawampu't isa sa isang panayam kay Boy.